Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong July 2 at July 3, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga manonood dito po sa ating YouTube channel, ayan, magandang araw po at maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July 2. At ayan, dito po tayo sa July, yan po ay 7. At 2 sa ating petsa, 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 7 is 7. 0 plus 2 is 2. At 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 7 plus 2 is 9. 2 plus 6 is 8. At sa bandang baba din po, 9 plus 8 is 17. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong 17. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 7 plus 2 plus 6 is 15. Ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. 15, 17 o kaya naman 17, 15. Ayan mga idol. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, pwede na rin po nating matayan yung dalawang kombinasyon na yan. At dahil 2 digits nga po sila, isimplify din natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito po sa 15, 1 plus 5, yan ay 6. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Yan po ang ating isusumada, 6 at saka 8. At unahin po natin isumada ang 6. Kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Kinuha rin natin dyan yung 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman sa 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At 35.
Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong July 2. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 8, 17, 26, at 35. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung mga sample naman natin, kinuha natin dyan ng 24, 24 at 8. Ayan, at 17, 33. Then 26 at 15. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin naman pong sumada ngayong July 2. Ayan, meron tayong 24, 8, 17, 33, at 26, 15. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng-pwede rin pong matayaan yung mga yan o di naman kaya makakuha dito sa taas. Ayan, pwede kayo magdagdag o pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Kaya na lang po yung bahalang pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 2. At next natin, yung atin naman pong advance sumada para naman po ngayong July 3. At ayan, umpisahan natin. Sa July tayo, yan ay 7 pa rin. At rest sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang natin yung mga number natin dito. 0 plus 7 is 7. 0 plus 3 is 3. At 2 plus 4 is 6. Ayan, ganun pa rin po sa bandang gitna. 7 plus 3 is 10. 3 plus 6 is 9. At sa bandang baba din po, ganun pa rin. Add lang natin. 10 plus 9 is 19. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 19. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 3 plus 6 is 16. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 16, 19 o kaya naman ay 19, 16. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits din po sila, 16 at 19, simplify muna natin bago natin yan isumada kagaya ng ginawa natin dito sa kabila. Ayan, dito po sa 16, 1 plus 6 is 7.
At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po itong 10 natin, kaya isi-simplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito ang ating susumada, 7 at 1. Unahin natin ang 7, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Yan, pwede rin dyan yung 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin ang 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Then itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin dyan ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong July 3. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 1, 10, 19, 37 at 28. Ayan. Sa mga numero yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle natin mga number na yan. At sa ating sample, kinuha natin yung 16, 16 and 37, 25, 25 at 19, then 7 at 10. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Meron tayong 16, 37, 25, 19, at 7 Gs. Ayan mga idol, meron din po tayong tatlong mga sample dito at kung okay naman po sa inyo yung mga kombinasyon na yan, pwede nyo rin po matayaan. Pwede kayong magdagdag o makakuha ng mga iba pang mga numero dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 2 at July 3, 2024. Maraming maraming salamat po.